I love Meron pa lang oh. Yan, napasyal na naman tayo rito. Yan mga karots. Oh. Ito oh. Ano pangalan nito? Gray shield Gracie. Yan, Grace Hill daw. Ngayon. Gabi sa gabi. <laughs> Ayan. Mga karodi. <clears throat> Nagyaya yung ano, pamangking ko. Dito. Mapasaran daw kami. Sa Grace Hill. Ang ganda mga karodi. Oh. Lakad-lakad lang. Lakad-lakad lang.

Dito tayo. Yo. Kilala namin si Charo Charo. Yo. Guys, Charo. Mag-sayout tayo. Siout kay Ma'am Sherylin. Please subscribe to his channel. Madam Sherylin. Iba. Ayay. Overlook mga kalodi oh. Sa ano ng bundok ko tayo mo. -no. Parang liliit na mga light dyan. Overlooking siya. Ayan. Ah, dito nah, na tayo. O. Oh? Ayan. <laughs> oh, <k> <laughs> Grace Hill pala ito, Grace Hill. Uh -huh. Uh -huh. Sa mga hindi pa na-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman mga kalods. And click the notification bell para lagi kayo updated sa aking gagawin video. Tulad nito, mga kalods. Yeah. ganda na mga kalods, Papasya na naman ang lolo nyo. Ha? Ah. Yo. ang Ang gugulo. <laughs> eh, ang gugulo nila. Ayaw. Oh, angel talaga. Oh. Oh. Angel ka oh. Angel. mga. Ya, no, oh. Ini talaga? Oh.

Ayo, nagustuhan nila. Oh, oh. Okay. Hello, princess <laughs> oh, oh. <laughs> ah, si na naman. Laris yeng. Masinop yeng. Masinop yeng. Masinop yeng. ay, yeng. Masinop yeng. Masinop yeng. Ay, gagawin oh. oh, na, lilipad na. Lilipad na, ano oh, na? Mas ba yan? Uh, okay. Gino ka ba? Gagilayo naman yung ba? Okay. Baka Ay, lao. Oh, Hong Kong yan. O, bagay yun yan. Hong Kong yan. Hong Kong. Palakpak yan. 1, 2, 3. Dito ako tumingin dito. Dito. Palili ba? Dili ba? Dili ba? Lolo, na. take lang. Lola naman na. Lola, si Lola. naman. Ayan. Alala ilang, magsikang dagawa ng Okay na, lola naman, lolo, lolo. Kaya, may jammer ka. Lola, gagawin, tumingin sa atala.

ay pala na ilok dito dito na oh kitang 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 kitna agi na 1 2 3 sa baba <laughs> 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 ito ito oh oh daw na tapos <start na>, kinigaran <laughs> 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 para sa mas, ano saligad pero pero lang hindi pa mababala